Magandang araw po mga kalaki. Ngayon po ay alas onse ng umaga ng October seven. Ayan po sa ating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan para sa mga tatayaan nila sa mga lotto jackpot ng Pilipinas at abroad. Ah, eto na po mga kalaki, ang mga bagong sumada, mga bagong tips natin para po sa inyo. At syempre po sa mga nagtatanong po kung ilang araw po inaalaga ng lucky numbers natin, three days po natin inaalagaan ang mga lucky numbers bago nyo po bitawan or bago nyo po palitan. At syempre po sa mga naghahanda po ng lunch dyan, sa mga papasok sa trabaho, sa mga nasa bahay na po, buksan nyo na po ang cellphone nyo at ibibigay ko na po mga lucky numbers na mga magagandang tips po. At pwede nyo po itong uh, ilista kung gusto nyo. Pag nagustuhan nyo, pwede nyo po itong ilaban po sa loob po ng tatlong araw. Okay, kung ready ka na mga kalaki, tara na po, magbigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, bago po ibigay ang mga lucky numbers natin, iinom muna ako ng tubig. Mm. Ayan, at syempre po mga kalaki, ating mga lucky numbers ngayon. Aba, eto na po mga kalaki, umpisan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Habang wala pa pong bumibili sa tindahan, bantay-bantay muna tayo at shoot-shoot muna tayo ng vlog mga kalaki para po magbigay ng mga tips at mga code para po sa inyo. Eto na po, umpisan natin sa ten digit lucky numbers abroad. Number, number thirty-one, number seventeen, number eight, number twenty-nine, number thirty-six, number forty-three, number fifty-five, number fifty-seven, number sixty-one, at number eleven. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number sixteen, number thirty-one, number thirty-five, number eighteen, number twenty, number twenty-four, number twelve, at number ano to? Number, ano, number four. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number eight, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-two, number thirty-six, number fourteen, at number ten. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po, number five, number two, number seventeen, number twenty-three, number twenty-five, at number fifteen. At ito na rin po mga kalaki ang six digit lucky number zero to nine. Ang yung six digit lucky number zero to nine ay number five, number one, number one, number seven, number two, at number zero. Okay, at ito na po ang pinakalas. Ang five digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number twenty-three, number twenty-eight, number seventeen, number twenty-one, at number twenty-seven.
Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas at kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga lotto jackpot sa Pilipinas ha. Pero bago ko ibigay yan mga kalaki, dapat nakatutok po kayo sa atin lagi at nakafollow po kayo sa mga legit na account natin. Hanapin niyo po sa Facebook mga kalaki ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan ha. Makinig po mabuti. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawa pong profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan. Bago po kayo sumali sa private consultation, dapat nakakausap niyo po muna ako bago po kayo magpa-member kasi ang dami pong fake account. Nako, malaki na po tayo para po magpaloko sa mga yan ha. At syempre po mga kalaki, ito po ang legit na account natin. Arnold Parunquin po na may blue check na merong four hundred ninety-five thousand followers. At syempre meron po tayo yung dati nating account na Red Parunquin, na Red Parunquin na merong four hundred ten thousand followers. O, yun naman po mga kalaki, titignan nyo po lagi ang followers ha. Pwede nyo po akong i-chat po doon at pwede nyo po akong uh, humingi kayo ng mga lucky numbers doon o magpa-member doon. Basta po maraming followers at dapat makakausap nyo po muna ako. Okay? At syempre po meron tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin po na merong eighteen thousand followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation, ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng po mga kalaki. At syempre po, sa mga gusto pong subukan ng private consultation namin, nako, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo. Ako po at hindi po yung mga fake account na yan mga kalaki. Ano pang hinihintay nyo? Baka dito pag na-code ko ang birth month at birth year mo, baka dito swertihin ka mga kalaki, okay? At syempre po sa mga sasali po sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko ha. At dapat po makakausap nyo muna ako, inuulit ko. At syempre bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. Okay. At ayan po mga kalaki ha. Ito na po mga kalaki. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. six-digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Ito na po ang six forty-two. Number fourteen. Number twenty-three. Number eight. Number sixteen. Number twenty-nine, number thirty-five, at ito naman po ang six forty-five, number fifteen, number twenty-four, number twenty-six, number thirty-seven, number forty, at number forty-two. At ito naman po ang six forty-nine, number eighteen, number twenty-six, number thirty, number forty-three, number forty-eight, at number eleven. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang six-digit lucky number six fifty-five, number twelve, number sixteen. Ayan po mga kalaki.
Number twenty-nine, number eight, number two, number forty-one. Ayan po mga kalaki. At syempre po isunod na po natin ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Number twenty-nine, number thirty-five, number thirty-two, number seven, at number eight mga kalaki, at number forty-six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. At syempre po, wait lang po, may bumibili. sampung piso isa yon. Okay. Okay po mga kalaki, at syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers natin. Ayan na po mga kalaki. At syempre po, ang ating mga lucky numbers, alagaan nyo po at itaya nyo po yan ng tatlong beses sa isang araw. Okay, sa mga sa mga hahawak po at kukuha ng mga lucky numbers natin, huwag niyo po agad bibitawan yan kasi mahirap pong mag-code, okay? At syempre po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo sa Lad, ano to? L- Linsangan Family po, ayan. Sa Linsangan Family tsaka sa Studio Family po, diyan po sa My Family sa mga Dubai. Sa ating mga O F W sa Dubai po diyan, ayan, kila Ate, ano, kila Ate Jinky, shout out po sa inyo. Maraming salamat. Humihingi po sila ng six digit lucky numbers one to twenty-five daw. Sige po, pagbibigyan ko po kayo. Pag-aaralan ko lang po. At syempre po, sa ating mga jeepney driver po dito po sa Pilipinas. Ayan po mga kalaki sa may Buto, ano, Bataan. Ayan po sa may Mariveles, Bataan. Shout out po sa inyo dyan. Kila Kuya Nico. Shout out po sa inyong kanyang mga grupo. Humihingi po sila ng two digit lucky numbers sa three digit lucky numbers. Okay, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Tara, mag-lunch na po tayo mga kalaki. Alagaan ang mga numero at ingat po kayo sa mga fake account. Okay, dapat makakausap nyo muna ako bago kayo sumali sa amin. Good luck!